Ang dami, oh. Nung dati, nung mga nakaraang buwan o taon, kulang yung mga dumadaan dito. So yung problema, marami ng basura. Alright, so good afternoon, mga choy. So right now, nandito tayo sa Nabua, Camarines Sur. Dahil pupuntahan natin ang sikat at dinarayo ngayong pasyalan dito sa bayan ng Bato, Camarines Sur. Ang tinatawag na mini New Zealand ng Bacolod, Bato, Camarines Sur. So hindi ko alam yung exact way. Nakita ko sa map, dadaanan pa yung Barangay Malawag, pero nag-message tayo sa tropa natin kay Lawrence Pimentel, shout out. Si Lakwacherong Nabueño Vlog, shout out, pakisuportahan. So meron siyang itinuro sa atin na mas madaling daan. Ito yung papunta dito sa may San Vicente Ogbon. So dadaan tayo ngayon sa may Barangay San Vicente Ogbon. Ito, terminal. Parang terminal, ano, terminal yan. Yun, may terminal na pala dito sa Nabua, napakaganda. Kasama natin ngayong hapon, angkas natin si Chris Schatz. Inaya ko siya kasi wala akong kasamang maglalakwatsa ngayon. So sasaglit lang kami kasi hindi kami pwedeng magpagabi ng husto doon dahil hindi ko kabisado yung daan, baka madilim. Pero all goods naman daw, safe naman daw sabi ni Idol Lawrence Pimentel, si Lakwacherong Nabueño Vlogs. Maraming salamat sa pagturo ng mas madaling daan papunta ng New Zealand, Bato. So pumasok tayo dito sa Barangay San Antonio Ogbon. Dire-diretso lang tayo papunta ng Barangay San Vicente. Siguro meron naman tayong makakasabayan na mga papunta doon. So yun. Yun na lang yung magiging guide natin. Barangay San Vicente Ogbon. Manay, pwede po magtanong, saan po yung papunta ng Bacolod, Bato? Ayan, ito na po. Salamat po. Ganda dito. Barangay San Vicente Ogbon. Solid. Napaka-presko. So, kung makikita nyo, mga choy, yung mga naglalakihang punong kahoy dito sa dinadaanan natin mismo na pinapayungan tayo. So, ayun. Diretso lang tayo, diretso lang daw. Ganda dito, mga choy. Solid. Napakaaliwalas. Sabayan pa nitong palubog na araw. Ganda, oh. Eto pa.
Wow! So may mga nakakasalubong tayo, may mga kasabayan tayo mga papunta doon sa tinatawag na Mini New Zealand ng Bato. Pero siguro nung nakaraang bagyong Kristine, sobra yung tubig dito. Yung tubig baha kasi sobrang baba na ng lugar na to. Puros papalayan, kaya sigurado bahang-baha to. So may mga papunta na magja-jogging papunta doon sa location na pupuntahan din natin ngayong hapon. Mount Mayon, oh! Wow! Ganda! Siguro liliko tayo dito sa kanan. Kasi dito dumadaan yung mga tao. To San Vicente Ugbon to Bacolod. So eto, papunta ng Bacolod. Ang dami oh, nung dati, nung mga nakaraang buwan o taon, kulang yung mga dumadaan dito. Mangilan-ilan lang. Pero ngayon, sobrang dami na ng mga nakakasalubong at nakakasabayan natin papunta dito sa location. Solid yung ganda nito, oh. Grabe yung bamboo tree. Wow. Dito pa lang talagang solid na yung ganda nitong lugar. Baka presko. Saktong-sakto yung pagpunta natin. Oh, 'di ba? Merong level warning. Ganda ng location dito, oh. Sarap mag-drone dito. Ganda. Puro talahib dito. At paggabi sigurado madilim dito. Kaya sa mga nagbabalak pumunta dito sa sinasabing New Zealand, mas mainam na pumunta pag araw. Hindi recommended yung gabi kasi lawak ng kalsada, 4 lanes, oh. Wow. Grabe. Grabe, ang daming tao.
Ito meron din oh. Ganda din dito. Ang daming tao. Maganda naman talaga pala. Look at that. Grabe. Marami nang tumatambay o pumapasok. Tulad nito, maraming mga namimingwit ng isda. Bababa ba natin? Sige, baba natin. Susubukan natin. Bumaba tayo para talagang kita natin. So, nandito na mismo tayo. Umiikot na yung gulong natin dito sa sinasabing New Zealand ng Bacolod Bato. Grabe, may mga nagpipicture, may mga tumatambay. Meron pang nakarating dito taga Baao. Saan tayo? Kaso yung problema, marami ng basura. Sobrang dami ng basura. May mga naglalaro din ng volleyball doon sa dulo. So, doon tayo pepesto sa unahan para mas makabelo tayo. Bababa ka na.
Hanap pa ako ng lalaki.
<laughs>
Lalaki naman na yun,
So, doon sana tayo sa dulo pupunta. Kaso hindi ko alam kung saan yung exact na way papunta doon kasi may mga baha-baha.
Kada hakbang sa lupa'y para akong inaalon at nalulunod sa batikos ng mundo. Sa kung ano lamang ang kaya ko. Huminga ka ng malalim at isipin ng mabuti ang mga desisyong ilalaan para sa kinabukasan. Nang makapunta sa paroroonan. Oo, pagod ka na, pero di ka nag-iisa. Kaya't lumaban ka at At sabihin, ako naman muna. Ako naman muna.